Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello po, I'm back. So, sorry, hindi pa ako nakapag-upload ng ilang araw, 2 linggo ata. O, di ba? Pero, kasi nga mayroon akong inasikaso. Pero ngayon, thanks God, okay na po ang lahat. So, yan, tuloy-tuloy pa rin ang ating akala ng iba, no? Hindi na ako mag-upload, hindi. Manatili pa rin akong AlDub Nation hanggang dulo. So, hello po sa aking mga subscribers, lahat. Namimiss ko po kayo. At yung hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dahil Just Vlog. So, ito na, pag-usapan natin. Meron kasi akong nakitang mga pictures na yung noon, na yung last year, na yung na nga bridal shower ni Menggay, kasama nandoon si Kathryn. Nako, huwag nyo nang paniwalaan yun. Bulok yun. Tapos yun na nga inilabas nila na, ay, nandoon pala si Kathryn sa bridal shower, susuportado din pala niya. Nako, alam nyo yon. Siyempre, gawa-gawa lang din yon. Ewan ko, nakita nyo ba yun noon, yung pag-bridal shower nila ni Cong? Nakita nyo ba nandoon si Kathryn? Tapos ngayon lumalabas andoon si Kathryn. Gawa-gawa lang din nila yun, ini-edit lang nila. Siyempre nga, malapit na papalabas nila ang kanila, ang tambalang Alden at saka Kathryn. November po yun yung movie nila, may date na, na yun talaga ay ipapalabas nila. Tapos, ayan, mayroon nga ngayon si Alden yung Pulang Araw ipapalabas na. So, ay nako, yan po ay lahat lang po yung kalukuhan. Ang dami nga, nung nawala nga ako, yung hindi pa po ako nag-upload, ang dami ngang pumapasok na mga, syempre, yung mga, <laughs> ano, dudangers na bakit daw ako naniniwala, puro lang daw yung kalukuhan, eh, totoo naman talaga daw ang kasal ni Cong at saka ni Maine. Nako, ako po'y manatili hanggang dulo talaga. Aantayin ko kung kailan i-reveal. Antayin ko talaga. Darating ang panahon na ilalabas nila ni Alden at Maine ang katotohanan. At may mga anak na sila. Ang tanong nila, paano nagbuntis? Ay, nako, balikan nyo na lang. Or balikan nyo, or panoorin nyo lahat. Lalong-lalo na yung mga baguhan na nanonood sa aking vlog. Panoorin nyo yung aking mga vlog. Napakarami na po, 400 something na yung mga videos na i-upload ko sa aking channel. Kaya panoorin nyo kung gusto nyong malaman kung kailan sila ikinasal ni Maine at Alden. Ay nako, tapos ayan kung kailan sila pinaghiwalay. Yun po ay talagang iniisa-isa ko no, yung aking simulat sapul yung aking vlog. Hanggang ngayon, yung pinapaniwalaan ko yung katotohanan. Hindi ko po pinapaniwalaan yung mga bulok na lumalabas. Gawa-gawa lang nila yun. Tingnan nyo yung mga Eat Bulaga ngayon, yung mga host dyan, yung tatlong ano, tatlo. Sila naman talaga ang may-ari. Sila TVJ, sila ang may-ari na ngayon. Makikita natin kung panoorin natin ako, sila panay nakafocus at kung maalaala nyo yung noon ng mga palabas sa Channel 7 pa sila, bihira naman silang sumasalang eh. Yung mga iba namang host na sila ni Maine noon, Alden, o si Ryan, or si Pia, o sino pa ba yun? Ang dami nila. Di ba bihira naman ang TVJ na sumasalang? Minsan, isang beses, dalawang beses. Pero ngayon nakafocus na, di ba? At saka nako, ewan ko na lang mga chismis. Talagang napakababa na ang ratings nila. Kaya talagang gumagawa sila ng paraan para tumataas ulit ang kanilang ratings. Naabutan na sila eh, ng Showtime. Tumaas na ang rating ng Showtime. Number 1 na po ang Showtime. Ay nako, sorry po kung talagang sasabihin nila nagiging Showtime ako. Alangan naman eh, andoon yung kontra mo doon sa Eat Bulaga. Nandoon nga yung hinahangaan natin. Ay nako, ang sarswela number 1 nandoon. Yung gumagawa ng mga sarswela, mga kalukuhan, nandoon. Nandoon yung ano, ulo. Andoon. Yung hari nandoon. Gagawa talaga sila ng paraan para hiwalay. Ano naman talaga eh, paghiwalay tayo, ang AlDub Nation talagang wasakin nila. Yan naman talaga, simulat sapul. Yung iba kasi hindi naniniwala, papaling-paling ng mga fans kung ano ang lumalabas na edited, yun ang pinapaniwalaan. Ay nako, sorry po sa boses ko, medyo paos po ako. Sorry po talaga. Yun po ang, yung iba eh, kasi yun ang pinapaniwalaan, kung ano nakikita sa social media, yun ang pinapaniwalaan. Huwag nyo na pong paniwalaan yun. Pera lang yun. Tsaka yung lumalabas talaga, puro po yun edited. Lalong-lalo na, mayroon talaga, nako, November na, tandaan natin, November na.
Papalabas nila ang HLG 2 ni Alden at na po yan. At saka, ayan, mayroon pong akong nakita na isang picture naman sa Vivo ata yun, di ba? Endorsement si Maine sa Vivo. Ganon din naman si Alden, pero hindi naman sila pinagsama, eh, pinaghiwalay sila. Tapos yung kay Maine naman, ang suot naman ni Maine. Pinapakita pa nga niya. Wedding ring at engagement ring. Kay Alden po yun. Inuulit-ulit ko sa inyo, kay Alden po yun. Kahit may mga bago pa yan na mga picture na, ay, iba na yung singsing, kay Alden pa rin yun. Yung mga unang lumalabas, kay Alden. Yung mga latest na lumalabas, kay Alden pa rin. Yan naman ang talaga ang tunay niyang asawa. Di ba sinasabi ko na sa inyo, nakakatawa nga noong nag-engage kunyari, ang suot, eh, di ba, inano nila, Kong at saka ni May na engaged na sila, ano, yun pa rin yung suot. Kay Alden, bigay yun eh. Mayroon na tayo mga AlDub Nation yung nakasave na sa mga baul. Kay Alden yun eh. Paano tayo maniniwala doon? Oh, wag yung mga iba kasi, ewan ko na lang yung mga fans na, ano, yun na nga, pula, puti. Ay, nako! Inuuto lang, inuuto lang kayo ng mga sarswelista. Masaya sila pag nauuto tayo. Tayong pauuto. Nasa atin po kung panoorin natin yung movie or teleserye ni Alden, hindi ko po kayo pinipigilan. Kahit mga proyekto ni Maine na siya lang mag-isa, hindi ko po kayo pinipigilan. Nasa inyo po kung panoorin nyo. Pero kung ako, hindi ako magwi-wasting ng money, lalo na yung mga movie na napakamahal ang movie, hindi ko naman sila paborito. Or, eh kasi AlDub ako, oh. Pero ito lang, hindi ko po kayo, yung mga AlDub Nation na iba kasi, sinusuportahan nila yung single project ng AlDub. Okay lang po yun. Wala pong problema. Na, sinasabi ko po sa inyo, nasa atin po ang desisyon. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!